Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin guys, bakit tuwing May 1, Labor Day, may mga rally dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, supporters ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nang maliit pa ako hanggang tumanda na sa ngayon, naalala ko guys, May 1 is Labor Day. Sa mga ibang lugar dito sa Pilipinas, May 1 ay fiesta nila. Okay, alam natin basta month of May, may mga fiesta. Okay? Flores de Mayo, no? Sa mga simbahan, sa mga Katoliko. Pero isa po ang isang bagay na naalala ko every May 1. Maliban po sa Labor Day, ay palagi lang po may mga rally sa daan, sa mga plaza, ang mga aktivista o ang mga grupo na palagi lang may reklamo sa ating gobyerno. Una-una guys, every May 1, tinataon nila na Labor Day, magrally sila kasi hindi ko alam, no, kung ano talaga ang origin nito. Pero every May 1, nagreklamo sila ng mababang sahod. Gusto nila salary increase. Gusto nila libre na mga services palagi ng gobyerno. Gusto nila ang mga private sector taasan ang sahod. Ayusin ang pamamalakad sa mga private companies, kung ano-ano pa. Naintindihan ko po ang kanilang hinaing. Pero guys, always remember, having a rally is not the right venue. Okay? I repeat, it is not the right venue to tell or to shout or sabihin nyo ang gusto nyo mangyari sa inyong mga employer at sa government. Hindi ko rin sila masisisi guys kung magra-rally sila kasi kung idaan nila sa formal complaint sa government, hindi naman most of the time pinapansin. Kung magrally sila, yon. Ang gulo, ang ingay. Pero sa akin lang, just do your best to complain in a proper forum. Magsulat kayo or mag-vlog kayo kasi sa totoo lang guys, wala naman may nakikinig sa inyo kung magrally kayo dyan sa daan. Okay? Mga tao busy. Papunta parito, no? Kung saan man ang kanilang gusto puntahan, hindi naman sila nakikinig.
Okay? Now, regarding sa pagtaas ng sweldo, yan ang matagal ng problema dito sa Pilipinas. Ang bilis tumaas ng mga bilihin pero ang bagal or hindi tumataas ang sweldo ng mga empleyado. May kakilala nga ako. For the whole year, ang increase ng kanilang salary is only 100 pesos. Pero tiniis ng kaibigan ko kasi kailangan niya during the time ng trabaho. Pero sa ngayon, medyo okay-okay ng kanyang sitwasyon, umalis na po siya. Because guys, ang isang problema dito sa Pilipinas is hindi lang po wala tayo masyadong manufacturing dito, overpopulation po tayo, oversupply of workers. That's why ang mga employer natin, especially sa mga private sector, ay nag-abuse, thinking that, mabilis lang ako makapaghanap ng kapalit kasi maraming tao walang trabaho ngayon. 'Di ba? That's why konti ang job opportunities dito sa Pilipinas, napipilitan ang ating mga mahal na kababayan, mga OFW, pumunta sa ibang bansa, makipagsapalaran, no, magtrabaho, mapalayo sa kanilang mga minamahal na pamilya para makapagbigay sila ng mabuting future kasi mataas ang value ng pera na pinapadala nila dito. I consider them, sabi na ng pamahalaan natin, mga modern hero kasi sila ang bumubuhay sa ating ekonomiya, guys. Malaking portion sila ang bumubuhay ang ating mga OFW. Pero yun nga, wala na tayong magawa sa mga rally-rally niyan every May 1. Just bear with it because yun na talaga eh. Kahit mag-rally sila, kung wala talagang may nakikinig sa kanila, wala talagang mangyayari. At mga ibang company guys, no, ayaw nila ng may mga grupo-grupo, no? Kasi iba mag-rally, mga ganon. Kung hindi sila mag-meet, no, ng kanilang employer at magsara ang company, sinong nawala ng trabaho? Sila din mahihirapan. So, mabuti siguro pag-usapan na lang, no? Yun lang po ang aking personal na pananaw, no, at opinion regarding bakit every May 1 may rally, no, dito sa Pilipinas. Thank you guys. Sana po may comment kayo dyan sa ating video. Pakilagay lang po. Do not forget to like, share, and subscribe to my channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng ating video. Ingat po tayo guys. Mahalin natin ang Pilipinas. Mahalin natin ang ating bayan kasi ito lang nag-isa, no? Mahalin natin ang Diyos. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.